Labis ang sabik ng ina ng Filipino-Japanese judoka na si Kiyomi Watanabe sa pagsabak nito sa Paris 2024 Olympics.
Nang na-qualify siya sa World Olympic, sabi niya, "Mami, ito na kasi ay, hindi po lahat kasi ang ano, yung ma-qualify sa World."
Pero sa likod ng sabik nito, hindi pa rin niya maikubli ang pangamba sa anak lalo pat na injured na ito sa mga nakaraan niyang laban.
Hindi mo maiwasan talaga yung parang may takot.
May takot pa rin.
Oo.
Oo.
Eh, nang ano na, yung kami na doon sa Japan, kinukunan siya ng video, kausapin siya doon sa doktor. Ah, okay naman po, wala pong problema.
Yes.
Pero sabi naman niya, if ever ma-injured ako, hindi bale na basta after Paris.
Isa lamang si Kiyomi sa mga Pilipinong atletang lalaban para sa Paris 2024 Olympics. Noong June 21, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang send-off ceremony sa mga atleta.
My heart swells with pride and optimism. I see before me men and women who have sacrificed countless early mornings, long afternoons, late nights in pursuit of perfection.
Pero bago pa man sumabak ang mga atleta sa Olympics, tiniyak na ng pamahalaan ang suporta sa mga ito at sa iba pang atletang sasabak sa mga international multi-sports event. Katunayan, 52 million pesos ang inilaan ng pamahalaan dito habang 1.156 billion pesos naman ang inilaan para sa sports sector ngayong taon.
All of this demonstrates this commitment that we have to the advancement of Filipino athletes by equipping them with the tools and encouragement to realize their full potential. I encourage all Filipinos to rally behind our athletes as they pursue and compete in the 2024 Paris Olympics. After all, we are not just chasing medals, we are sprinting towards making history.
Sobrang grabe yung suporta na ibibigay po nila. Pinag-training camp pa po nila kami sa Paris, which is ayun po yung mga ginagawa talaga ng mga other countries na bihasa na po pagdating sa ganong larangan po and sa ganong kalaking competition po.
Sobrang nagpapasalamat po ako dahil naramdaman po namin ng mga atleta ang suporta po na ng gobyerno po sa amin, sa PSC, POC, sa President po, President's Office po, lahat po, MVPSF, madami, madami po, madami po sumusuporta. Maraming maraming salamat po.
15 kalahok ng Pilipinas ang sasabak sa Olympics at magsisimula ang palaro sa ika-26 ng Hulyo at magtatapos ito sa ika-11 ng Agosto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.